Tita Claire? Okay lang po ba kayo?
Ramdam ko lang kung gaano ako kaswerte. Bait-bait nila.
Sa akin din naman po eh. Swerte din po ako.
Pero parang hindi naman ako karapat-dapat.
Wala na po yun. Nanghingi naman na po kayo ng tawad eh. Tsaka iba na po kayo ngayon. Kaya kinalimutan na po nila Lola Ana yung mga ginawa niyo.
Pero Gemma, hindi pa nila alam lahat-lahat.
Tita Claire? May hindi po ba kayo sinasabi, Tita Claire? Ano pong ginawa niyo?
Gemma, ako ang dahilan kung bakit napunta si Sandra kay Simeon. Nailigtas siya ni Simeon. Pagkatapos, dinala siya sa ospital. At nung hinahanap niya si Lola Ana para isoli niya si Sandra, ako ang kausap niya. Noong mga panahon na yon, gustong-gusto kong sirain si Jacob. Kaya nung nalaman kong mahal na mahal ni Simeon si Sandra, kinumbinsi ko siya. Kinumbinsi ko siya na ilayo niya si Sandra. Pati ang anak niya. Ako ang nagplano. Pinlano ko lahat ng mga masasamang bagay na yun. Ako lahat ang gumawa nun, Gemma. <laughs> Gemma, pag nalaman to ni Lola Ana, ni Sandra, sigurado ako kasusuklaman nila ako. Gemma, natatakot ako. Gemma, natatakot ako. Baka magalit sila sa akin. Gemma, ikaw lang nakakaalam nito.
Tita Claire? Tita Claire, tama na po.
Lola Maria?